Saan ka na? Hello mga mamshi ko, for today's video nga is magpa-plancha muna ako kasi natambak na tong plantsahin ko mga mi. At dahil nga na-late ako ng inform, late ko na nabasa mga mi na hindi pala sila face to face bukas. Ayun, naumpisahan ko na rin naman tong plantsahin ko mga mi, kaya ayan tatapusin ko na. Mas okay nga ngayon mga mi na modular na lang nga silang mga bata kasi nga sa sobrang init nga naman nakakaawa ang mga bata at usong-uso ang mga heat stroke mga mi. So hindi nga napansin ng asawa ko na ako yung nagbibideo dyan kaysa nagulat siya mga mi. Kaya ayun, kararating niya lang kasi mga mi galing sa trabaho. Ipinapakita niya nga sa akin yung in-order ko sa kanya na wallet. Tuwang-tuwa siya mi at may lagay na daw siya ng lisensya. Lahat naman talaga kaya kong ibigay sa'yo. Uy, may pa ganun, char. So, yun na nga mga mi, kung ano na mga sinasabi ko dito mga mi. So, naisipan ko ngang maglinis ngayon mga mi kahit gabing-gabi na. At talaga namang pagka-umaga hindi ko kinakaya yung init. Nasakit kasi ang ulo ko pagka konting kilos lang ay nako, sobrang init ngayon mga mi. Kaya talaga mag-ingat tayo, maglagi tayo mag-inom ng tubig mga mi. Isa din nga sa dahilan dahil ako kaya ako naglinis ngayon mga mi dahil mailalagay ako dyan para sa computer ko. So ayun na nga mga mi, eto na at bubuksan ko na itong in-order ko. So tuwang-tuwa nga, tuwang-tuwa nga ako dito mga mi kasi super ang ganda niya mga mi. Ang lambot pa, sa sobrang lambot niya, nako parang nasa ulap ka. Huy, may pa ganun, char. Yun nga mga mi, at para nga to dito sa computer mga, mga mi, para hindi nangangalay yung inyong mga kamay. Malaki nga ang tulong to mga mi para sa mga katulad nating mga affiliate at sa mga nagagamit ng computer dyan mga mi, sa mga tulad ng mga work from home mga mi, tulad, tulad natin, 'di ba? Isa, isa tayo dun sa mga work from home mga mi. So makakatulong talaga to mga mi, hindi para hindi mangalay yung mga kamay nyo. Kung gusto nyo mga mi, lalagay ko na lang yung link sa comment section ka mga mi, tsaka sa yellow basket ko.